Magandang gabi mga kamigo kamiga. Gabi na naman. Ayan. Ano yung ano mo, Jo? Pakiusap, Jo. Ano mo yung upuan dito ka? Umupo ka.
Gulong sana eh.
Ha?
Mapa, maano yun, mapalitan ng gulong.
Sana yung gulong? Hindi lang, tingnan natin. Na talaga mga kamigo kamiga yung gulong ni wheelchair ni nanay. Ayan mga kamigo kamiga, oh, sira na talaga. Bali na, Jo. Ganun mo nga, Jo.
Dali na nga, tingnan mo oh.
Ay, bali na siya. Ay, bali na.
Oh, wala na.
Ay, bali na siya.
Oh, biyak na nga oh.
Biak na.
Biyak na siya.
Oo, biak na siya. Yung kabila.
Tabingi na rin, pero tabingi na rin.
Tabingi na rin. Ay, tabingi na rin siya. Yan mga kamigo kamiga.
Hindi na rin maitutulak yan eh.
Oo.
Kaya nga may ano yun, tasa yan nilagay ako, parang di ko umano siya eh.
Oo, yan.
Ito okay na to. Kahit ito na lang. Ito, tumatakbo na.
Yan. Okay, okay pa yan.
Oo, okay, okay pa to.
Okay, okay pa.
Meron pa siya hanapin gulong ata nito, hindi ko alam eh. Ito, nakakita na ako mga gulong ganyan, kalala.
Ano yun, Jo?
Yung iba kasi nakita ko, pasadya eh. Yung parang ano, parang dito siya, parang pasadya.
Yung gulong?
Oo. Kasi dito parang, oh, meron pasadya.
May gulong bang gano'n na ano?
Kasi ito yung, yung ganito, nabibiyak dito eh.
Hmm.
Para matibay.
Mm.
Hindi mo pa nakakita yun, yung parang gulong na pasadya.
Hindi pa.
Makapal nga yun eh, mabi ang gulong matibay, hindi lang masira.
Di ngayong week na to, mga kamigo ka-amiga, pakiusapan ko yung asawa ko. Ngayon, pakiusapan ko yung asawa ko na halimbawa na ano, yung gulong nito, hanapan namin sa ano, sa, ka, saan yun?
Caltex. Sa Caltex.
Sa Caltex daw, sabi ni Joe, kasi na, bayan?
Sa bayan. Malapit, hindi malapit pa dito sa may Caltex lang yun.
Malapit. Caltex.
Oo, yung bumaba tayo, punta bagong boom yung Caltex doon.
O, sige. Ay, yung sinakyan natin tricycle.
Oo, doon.
Yung nasakay tayo tricycle doon, yung, yung ano, yung special.
Oo, sa may Manila doon. Oo, doon yun.
Tapos ngayon, mag-ano ng, ano, ng gulong, magtatanong kami ng asawa ko.
Tapat
Pakiusapan ko yung asawa ko para si nanay mai, ano naman ni Jonathan kasi, ano, kaya na, ano ka rin sa bahay, di ba? Gusto din ni nanay lumabas-labas mga kamigo, kamiga. Yun po. O ano man ang maano mo nanay?
Ko.
Wheelchair. Ikaw naman magsalita, Jo, para maano, Jo.
Gulong po, ano.
Hindi lang. Maan, ay, ano na.
Gulong lang sana yung palitan yung gulong sa unahan. Sira na kasi hindi na makatakbo. Kasi dito, mauubos ang kami pera, parang, ano, ikot-ikot na nga ako, na, napagod na ako, pero pag butong gulong, kahit na paano, kahit saan pumunta, may magbibigay sa amin para mabubuhay rin yung pang, pangkain.
Ito po yung mga kamigo kamiga, yung ano, yung gulong ng ano, ng, ayan, gulong po ng wheelchair.
Wheelchair.
Ayan.
Biyak na yung gulong.
Biyak na po siya. Kailangan palitan na lang ng gulong. Hanapan po natin to ng ano, ngayong week na to, ha? Ngayong week na to, mga kamigo, kamiga. Yan ang ano, hanapan namin ng asawa ko. Ano, nanay?
Wala.
Ah?
Wala.
Anong maano mo maano pag halimbawa na mayroon ng gulong yan?
Ala.
Masaya ka ba?
Oo.
Pag may gulong, masaya ka na. O sige, ano natin yan.
Oo.
Pakiusapan ko asawa ko na hanapan namin ng gulong yan. Ipatanggal namin yung gulong, ha?
Oo.
Patanggal namin. Ngayon, kailangan sa ano, linggo, may gulong na yan bago.
Oo.
Okay? Yun ang ano ko, yung tawag doon, yung ano ko ngayon, tawag doon, goal ko para sa inyo. Ha? Tulong ko. Para maano yan, gulong na yan, ha? Jo, ha? Gulong na lang. Di paano ko yan, patanggal ko yan, tapos bilihan natin ng bagong gulong. Yun na lang. Para hindi ka na rin iyak ng iyak dito sa bahay. Hindi ka iyak ng iyak, mailalabas ka ni Jo. Kasi yun ang po talaga mga kamigo kamiga, para makalabas-labas din si nanay. Kasi yun ang ano rin yan, no, na makakita-kita siya doon, ikot-ikot ganyan. Pero ma- kailangan magdala pa rin kayo ng payong, ha. Yun na lang po may tutulong ko. Ano natin ang gulong yan.
Ano yan?
Oo, gulong, gulong. Patanggal ko yung gulong na yan, ha, sa tao ko sa ano sa Sabado. Tapos ngayon maghahanap kami, ha? Baka sa Sabado or Linggo, ha. Basta ngayong week na to. Ngayon, ano na ngayon? Merkulis. Ano, Merkulis ba ngayon?
Martes ata ate.
Martes ba ngayon?
Yung Martes.
November six ngayon eh. Martes ba ngayon o Merkulis? Oh, di ko rin, di, nakalimutan ko ng ano ko. Ngayon, ano na, baka Huwebes na ngayon, di ba? Huwebes ba ngayon? Tingnan ko nga. Hindi lang, tingnan ko. Wins, ano, Merkulis. Merkulis, oo. Ngayong ano na to, ngayong Sabado, Sabado or Linggo, ano na natin ang gulong to mga kamigo kaamiga. Yan, yung gulong. Yan na lang po tutulong ko kay nanay kay para makaano rin sila, yung maka labas-labas kasi yun ang ano ni nanay, no, na gusto rin lumabas-labas, no.
Ito kaya ate, pwede yung palitan dito kaya ito.
Saan? Pag ano, sunod na lang yan.
Kasi pudpud na ito, ito eh.
Alin?
Ito.
Oo nga, pudpud na rin.
Pudpud na rin ito, ito.
Unahin muna natin yung sa ano, yung sa gulong muna, ha.
So yun muna. Ang gulong.
Kasi matibay naman yan eh, heavy duty yan eh. Okay. Huwag nang bumili ng bagong wheelchair, yan na lang unahin natin, ha. Ganun na lang kasi walang-wala rin talaga yung mga ano mga ano sa hirap ng buhay ngayon. Hirap talaga sa totoo lang, Jo. Hirap ang buhay ngayon, ha.
Mahirap natin. Kaya nga ako.
Totoo yan. Kahit nga mayroon nag, nag ano rin eh, inahirapan din eh. Kasi nga lahat nga, siyempre may, may estudyante, ganon, pagkain, tapos may, may mga bayarin sa ano, tubig kuryente, tapos may mga magulang pa na mga ano, mga kailangan suportahan, o di ba? Ganun yun. Ganun yun, Jo. Sige.
Ganun yun ha, kailangan na ano na maano natin ba yung ano natin ba na si nanay maging masaya lang si nanay. Kasi iyak ng iyak si nanay.
Saka sabihin ko mo tayo, wala na kaming ano, bigas saka grocery. Wala na kaming pagkain, nananawagan ako. Wala na kaming bigas saka grocery. Saka napagod ako kanina eh. Nag-ikot pa ako doon kila ano, si Kuya Reggie, kay Tikim Body. Parang yun, makakali.
Eh ano, mga mga busy rin yun sila. Hindi natin alam kung may mga pinuntahan din silang mga misyon, no, di ba? Kaya pag ano, magtiyaga-tiyaga kayo, kumain ka ba ngayon?
Ito nga kumakain eh.
Simula kanina, di ka pa kumakain?
Hindi pa eh. Kaya nga nag-aan ko pumunta rin umaga, tapos wala rin, ginabi rin ako. Kaya naghintay pa ako ron, kasi nagpalaro pa.
May ano ako doon, may kanin, may kanin ako doon, sardinas, kumakain ka ba?
Hindi na.
O sige, may, bigyan kita ng kanin, maghugas ka dyan ng plato, sige na. Eh, maghugasan mo plato mo, tapos ibigay mo sa akin. Sige na, bibigyan ko ng kanin, damihan ko, tapos yung sardinas, ibigay ko buo ha. Tapos kay nanay, bibigyan ko rin siya, Jo, ng ano, Jo, yung noodles na may itlog, lagay ko na rin doon sa ano, tapos para may makain kayo ngayon, ha? Ganun lang. Sige, Jo, anon mo muna, Jo, yung ano, Jo, yung plato. Tapos, Nay, ano, nanay, ang panawagan mo, nanay. Masaya ka ba?
Wala pa.
Ha?
Wala pa.
Ay, hindi ka pa masaya.
Wala.
Masaya.
Wala. Oh.
Masaya ka na ba?
Oh.
O, lalo kang sasaya niyan.
Oh. Ah, ito.
Ha? O, ang ano niyan, halimbawa, huwag ka na lang mag-ano, yung iyak-iyak, iwasan mo yan, ha? Kasi mahirap din yun sa'yo, high blood ka. Ha, nanay? High blood ka. Ayan. Ha?
No.
Ano yun? Ano? Hmm. Ay, inalikan ako ni nanay, mga kamigo kamiga. Okay na, okay na. <laughs> Okay na, ang, ang tagal ng halik ni nanay. Okay na, nanay. Oo, okay na mag-ano. Sige na, anuhan ko na ng gulong yan. Hanapan ko ng gulong yan ngayong week na to, ha? Hanapan ko ng gulong yan, nanay. Iikot ako dito sa ano. Papunta ng ano ba yan, yung pag wala dito sa ano, bayan, halimbawa, ganun. Laanan natin ng ano yan, ng panahon, yung ano muna yan. Para may ano siya. Nanay, ha? Ano? Bahay ko dito sa taas, may mga ano, ilaw-ilaw. <laughs> Ilaw-ilaw. Yun na lang, nanay. Ano, nanay, ano?
Wa, no, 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 no.
Kan kantahan mo, kantahan.
Da, da, do, di, la, do, di, da, do, di, lo, la, do, gu, di, la, do, yo, da, mo, da.
Yung ano lang. Tapos, yung, tapos, yung, yung kay nanay, yung kay nanay, ano ako, yung ano, yung, mag-ano na rin ako, yung sardinas, hindi ko na lang buksan ha, ikaw lang magbukas ha. Tapos yung, ano, yung noodles na sinabi ko sa'yo, lagyan ko ng itlog, tapos sabaw, tapos lagyan ko konting malunggay ha. Para, ano, pagsaluhan nyo na lang ha. Pagsaluhan nyo na lang, o sige. Ito muna ako.
Natin na Gis.
Yan mga kamigo kamiga, inano ko sa... May itlog to nanay ha? May itlog yan. Ito yung kanin din ano ko. Ayan, bigay.
Yun na, Jo, ano masabi mo, Jo?
Pinagod nga ako eh. Ano?
Oh, kain ka na, ha?
O, ate, maraming salamat din, napagod ako eh.
Oh, si... Ay, okay lang yan, Jo. Huwag mo na isipin yun, ha? Ha? Kain ka, kain ka na dyan, ha?
Pagod nga ako.
O, Nay. O, dito na ako, nanay. Magandang gabi sa ating mga kamigo, kamiga. Love you all. Okay. Love you all. Saan man tayo naroon. Love you. Okay. Salamat sa Diyos.